Maine Mendoza at Alden Richards dapat nang umamin sa publiko sa totoo nilang relasyon. Ngayon nga ay ang pagkakataon na dapat nang aminin ni Maine Mendoza at Alden Richards kung talagang ano ang namamagitan sa kanila, nang sa gayon ay hindi sila maunahan ng paninira ng mga ibang tao sa kanila. Dahil sa bandang huli ay sila rin ang talo dito at sila rin ang masasaktan, lalong-lalo na ang buong AlDub Nation na sa simula pa lang ay nagtatanggol na sa kanila. Ngunit kung hindi rin naman sila gagawa ng paraan ay masasayang lamang ang hirap at panahon na ginagawa ng buong AlDub Nation para lamang protektahan sila sa mga bashers na talaga namang AlDub Nation ay ang nagtatanggol sa kanila sa simula pa lamang at talagang naniniwala sa kanila sa mga sinasabi nila at mga ginagawa nila, at ang higit sa lahat ay ang suporta na natatanggap nila sa AlDub Nation ay buong buo pa rin. Kaya para na rin sa kanila ang gagawin nilang pag-amin. Ayon kay Mildy, dapat nga na aminin na nila Maine Mendoza at Alden Richards kung ano man talaga ang tunay sa kanila dahil sila rin ang mahihirapan dito. Kapag tumagal pa ito, hindi na nila ito maipapaliwanag pa dahil sasabihin ng mga bashers kahit umamin sila ay bakit hindi pa noon. Tama nga yan sinabi ni Mindy. Dahil nga naman sa hirap ngayon, ang pagpapaliwanag na ginagawa ng buong AlDub Nation at ni Maine at Alden ay tila sila pa ang napasasama kahit kitang-kita naman kung ano talaga ang namamagitan sa dalawa. Kaya mas maganda na unahan na nila ito nang sa gayon ay wala nang masabi ang mga bashers at ang mga naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
In, baby, let me in. I want to believe what I'm feeling right now. I want you to see that I'm breaking it down.